Sa tindahan. Kaya alam ko dito ang condominium niya. Ito ang farm niya. Kaya pupuntahan natin para kausapin at sunduin. So naka-live tayo ngayon ha. Hindi ito tipping. Naka-live tayo. So ito ang papunta sa kanyang lugar. FIONA! Ito ang kanyang lugar. Shout out sa lahat ng viewers natin. Medyo mainit nga lang. Sayang skincare na ginagamit ko. Medyo mainit. Sayang ang skincare. My God. FIONA. Pinapunta-punta mo ako dito kasi hindi ka sumipot doon sa tindahan. Ay, may mga tao. Ayan. So, ayan sila. May mga gumagawa. Meron ding mga gumagawa dito. Yung dating dagat, ito na siya ngayon. FIONA, FIONA. Wala akong mapagtanungan. Ayan ang dagat ni FIONA. Ayan, dito siya nakatira. Sana nandito. May mga tulog. May mga tulog dito. Ayaw ko lang ipakita. Baka biglang ma-turn off. FIONA, sa si FIONA? May mga tulog dito. Kaya lang walang, wala dito si FIONA. Ayan, mga tulog, oh. Natutulog sa duyan. Meron pa dyan. Ayaw ko na lang ipakita sila. Baka mabuisit. Mabuisit sa akin. Sayang wala si FIONA rito. FIONA, where are you? My God, pinahirapan mo ako. Ang init-init. Wala siya dito. Nahanap ko nga siya kasi nga, papasok sa sa Quezon City. So, ay tamang-tama pupunta ako doon ngayon. Kasabay ko na sana, kaya wala naman siya. Dito sa kabila. Baka nandito. Ayan, may mga lalaki pa dito. Dito, tatanungin natin sila ate kung... Hello ate, nandiyan ba si FIONA? May tao doon, doon sa dulo. Tatanungin natin kung nandito si FIONA. FIONA, nasaan ka ba nagtago? Ang hirap mo namang hanapin. Dito lang kasi siya natutulog.
Si FIONA. Oo. Wala nga doon, galing na ako doon eh. Ka- kahapon nandito. O kahapon daw nandito, pero ngayon wala, sabi ni ate. Saan ba siya makikita? Wala nga sa labas ngayon kaya nandito ako eh. So ayan, wala dito si FIONA. Hanapin pa natin. So wala si FIONA.